151,000 viewers sa live ko. At i-upload ko ito sa Reels ko. Pero bago ang lahat, gusto ko sanang i-introduce kung anong uri ng tao ang nasa live ko. Ngayon, sa pangunguna ni TFT1 department na nasa number 1. O, ayan, isusum kita dito ha. Ngayon, i-introduce mo ang sarili mo, magpakilala ka at lang makilala ka. Sa lahat ng mga hindi nagsishare ng live ko, pasensyahan tayo, baka kayo ay ano ba ang tawag dito? Anong dapat kong... Ay, bye, nag-brown out. Wow, wow. Okay. May disco. Baka doon. Paki-turn off and baba. Yeah. Wala na, sira na yan. Okay. Ngayon, okay. Ngayon guys, bakit kailangan kayong makilala? Kasi bilang part of TFT family, kailangan na nating pag-isahin ang True Friends Together. Kung sino man po ang hindi nakakakilala dun sa number 2, kay Deka, isusum ko yan ha. Ayan o. Napakapoging lalaki niyan. Ngayon, kung sinong hindi nakakakilala sa kanya, is i-follow nyo na po. Halatang halata talaga tong si number 9 na tumatawa. Ikaw ate, masyadong mapanlait ang iyong mga ngiti kay Dekay. Maniwala ka sa akin. Masyadong mapanlait. Babaero yan, Dad, sabi ni Ranger. Oh well. Ngayon, Dekay, introduce yourself, Sir Dekay. Ayan. Ipakilala mo ang sarili mo. Nandito ka, nasa big screen ka. Maka-upload ka sa akin. Makikita ka sa YouTube, makikita ka sa Facebook.
Okay na ba? Okay, boses?
Okay na.
Di
Oh, yes. Ang gwapo mo dito sa ano ko. Let's go.
Nga po pala si DK ng TFT5 Mimo, ang escort ng Team Mimo. Almost kulang-kulang 6 years na din ako dito. Matagal na. Kumbaga, ano, isa na ako sa pinakang pioneer din dito.
Okay, I have a question for you, Mr.
Gusto ko sa mga ano, sa mga
Dekay. Meron akong question para sa'yo. Bilang isa sa mga napakatagal na na TFT members, ano yung mga good experience mo dito sa TFT family?
Tulad ng mga ano, marami akong nakilala dito ng mga ano, yung talagang doon ko masasabi na pag ano, yung may problema ka, nandyan sila, may hindi man sa pera, at least kaya kang gabayan kung anong mga nangyayari sa ano. Tulad nung ilang beses akong, 'di ba, alam mo naman yung kwento, kamuntikan ng magpakamatay dahil sa babae, pero andyan ang TFT, hindi ako iniwan lang, laging nag-aano sa akin dahil ang buhay natin ay isa lang, huwag sasayangin.
Mm-hmm.
Noon. Nung naligaw ako ng landas, halos TFT ang sinandalan ko. Kaya ang laki ng respeto ko sa mga nandito sa TFT. Lalo-lalo na sa mga bago ngayon. Enjoy nyo lang hanggat nandito kayo. At ano, huwag nyo kakalimutan kung ano yung kayang i-ano sa inyo ni TFT kasi hindi man tayo dito magkakapatid, hindi man tayo dito magkakakilala, pero dito sa social media natin na nakikita yung tunay na sinasabi na kaibigan or kapatid nandito sa TFT. Yun lang.
Well, maraming maraming salamat, Mr. Dekay, at nakapanayaman natin si Mr. Dekay ngayong araw. Okay, guys. Well, alam kong natakot kayo, no, na ma-interview dito sa live ko. Pero opportunity ninyo yon. At hindi ko kayo masisisi kung bakit hindi kayo katulad ni Dekay nakilala bukas. So tapos na yung aking screen record. Maraming salamat at naka-upload ka tomorrow at maipakita ko sa buong TFT at sa buong Facebook. Ano yung mismong Facebook mo, Dominic? At hahatakin ko ang Facebook mo na maraming maging followers para ma-monetize ka.
Dominic, yung Dominic Amorin.
Sige, i-tag mo ako, i-add mo ako, you deserve. Bakit? Kasi kailangan nating buhatin ang isa't isa.
Friend tayo sa Facebook, sinachat ko. Friend tayo sa friend naman tayo.
Okay.
Sinachat nga kita eh.
Sige. Sige, chat mo ako ngayon sa main ko at pagkatapos nun, it's time para makilala ka. At least kahit pa paano, I'm so proud of you guys kasi alam nyo kung bakit. Sa tagal-tagal na taon na ang binilang nyo dito sa TFT family, I'm so thankful kasi napakarami na palang naitulong ni TFT sa atin, even though it's not only financial or money, no?
Yun
Yun lang at maraming salamat, Mr. Dekay.
nga, may mga
Hanggang dito na lang ang aking video at bukas sa live ko ulit, pipili ulit ako ng taong papasikatin at taong ipapapalo ko sa buong TFT family. Maraming maraming salamat.